Buday. Tubig ba, Buday, oh. Piso. Putik, ang bilis mo maglakad. Grabe. Hyper. Hyper <laughs> ka maglakad.
Kaya ba sabi niya yung minakabay sa
Eh? Ang galing, Buday, ah. O, bigay mo kay Maming yan. Bigay mo kay Maming.
bigay kay mami dali.
Bigay mo kay Maming. Bigay kay Maming. Bigay kay Maming. Oops, oops, oops. Ma, baka tumama sa kanto. Oops. Dahan-dahan naman, Buday. Uy, very good si Buday. Ang galing. O, pagag ng style. Uy, ala, si Buday ang galing maglakad. Hala ka, grabe. Buday up. Buday, piso, Buday, oh.
Ano bigyan mo sa buday ha?
Ala ka. Uy, mabagsakan ka niya, Buday. Naku, huwag mo ganyan din ng kulit mo.
Bigyan mo sa buday lang ang kalahati.
<laughs> Buday, kiss mo ako. Oops, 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 oops. Kiss mo ako. Kiss mo ako, bigyan kita ng piso.
Mo kay Buday sa'yo.
Kaya dahan-dahan ka.
Ulit sa'yo. O-N-N-I-N-G lang ito.
Papa mo ba? Papa mo.
Dahil ko ay lagi sa'yo. Di ko hayaan magano ang